What's up mga ka-adventure? Welcome back sa ating channel. Ngayon, isasama ko kayo sa isang journey papunta sa isang lugar na parang postcard lang ang dating. Isang tahimik na paraiso na nakatago sa puso ng Pamplona, Negros Oriental. Get ready na madiscover ang magic ng Montefrio. Hey guys! Franco here, at tulad ng nakita nyo, nandito tayo ngayon sa napakagandang bayan ng Pamplona. Pero hindi lang tayo namamasyal. May mga narinig kasi kaming bulong-bulungan tungkol sa isang payapang lugar. Isang private retreat na kung tawagin ay Montefrio. Isang lugar kung saan bida ang ganda ng kalikasan at peace lang ang agenda. Yung biyahe pa lang papunta dito, solve ka na sa view. Mas presko yung hangin at habang papalapit ka, mararamdaman mo na talagang special yung lugar na pupuntahan mo. Yung ingay at stress ng city life parang unti-unting nawawala. At eto na nga guys, Montefrio. Grabe, tingnan nyo yung view na to. Yung mga rolling hills, sobrang breathtaking talaga. Ito yung klase ng lugar kung saan pwede kang mag-disconnect at mag-recharge. Pakinggan nyo yung tunog ng kalikasan. Kahit anong hanap mo, peaceful na picnic spot o camping, mukhang perfect escape ang to. Habang papalubog na yung araw, wala pa ring tatalo sa campfire para magsama-sama ang pamilya. Ito yung mga moments na importante talaga, kwentuhan, tawanan, at paggawa ng mga bagong memories sa ilalim ng mga bituin. Perfect backdrop talaga ang Montefrio para sa mga ganitong moments. Para sa akin, bilang isang vlogger, yung paghahanap ng mga lugar na tulad ng Montefrio, yun talaga yung aabangan nyo dito sa channel. Ang ma-share sa inyo ang mga ganitong experience, maipakita ang ganda ng Pilipinas, at sana ma-inspire kayo na mag-explore din. Imagine mo, yung gigising ka sa ganitong view, yung preskong hangin ng bundok, yung huni ng mga ibon, binibigyan ka ng Montefrio ng chance na mag-reconnect sa nature. Kahit solo traveler ka, pamilya o magbabarkada, dapat to nasa listahan nyo. Tandaan nyo lang guys, mukhang private property ang Montefrio, kaya importante na maging respectful tayo at magtanong muna kung paano makakapasok. Hindi ko man maibigay ang contact details dito. I-encourage ko kayo na mag-research din. Part ng adventure yung pag-explore ng mga hidden corners ng Pamplona.
At yun lang para sa ating adventure dito sa Montefrio. Sana na-enjoy nyo itong pagsilip natin sa napakagandang lugar na to. Kung nagustuhan nyo, bigyan nyo ng thumbs up ang video na to. At syempre, mag-subscribe na kayo sa channel para sa mas marami pang travel adventures at hidden gems dito sa Pilipinas. I-comment nyo naman sa baba, nakapunta na ba kayo sa Pamplona? Ano ang paborito nyong nature escape? Salamat sa panonood and I'll see you in the next video. Keep exploring!